At kung masarap nga ni pong pansit habhab ang ating apag-usapan, abay di nila ang po ari sa Quezon Province. Magandang araw mga ka-friendsi! For today's video ay tayo po ngayon ay magaluto ng pansit habhab. At pag nga po gusto ko laging kumain ng pansit habhab ay hindi na po problema kung saan ako mabili. Dahil nga po dito sa bayan ng General Luna ay may midinilas ka ng pansit habhab na mabibilhan. Dahil nga po mismong sila laang din ang nagawa na re. At ang maganda nga laang din po sa pansit habhab, kahit akaunti ang lahok ay ayos laang. Dahil nga po ang nagapasarap din ay pagkabinudburan mo ng maanghang na suka. At dahil nga po halos ngayon na laan din po tayo nakakain ng pansit habhab ay damihan na natin ng lahok na gulay. Makamasarap din po baya naman aring pangmerienda. At tamang-tama din po baya naman at ngayon ay walang pasok ang dalawa kong pamangkin ay apakainin ko na ring habhab. At sabi ko nga kakoy lagi na lang spaghetti ang inakain ay apagluto ko naman at apatikimin ko na ring pansit habhab. Ay makamabilis nga laan din po aring maluto at nasangkotsa na natin yung karne ng baboy. Pag mabili nga po kayo na rin sa tindahan na luto ng pansit habhab ay akaunti po talaga ang lahok. Ay minsan nga po ay wala pang lahok na karne, halos gulay laang talaga ang lahok. Dahil nga po ari pag nilagyan nyo laang ng pampalasa ay ayos na, basta po talaga ay makamasarap ang suka nating apang lagay. At alagyan nga laang po natin yan ng katamtamang tubig. Huwag naman po nating akadamihan at baka nga po yung ating pansit ay medyo malabog. At pagkakulo nga po ay ilagay na natin yung ating hiniwa-hiwang sayote. Yung ibang gulay po ay mamaya na, panghuli na po nating alagay. At ilagay na nga rin po natin yung ating pansit habhab. Baka naman po ay batiin ninyo ako ng happy birthday ay hindi ko naman po ngayon birthday pa. Ako talaga'y napaibiglaan talagang kumain ng pansit habhab. At ayan nga po, tamang-tama laan talaga yung ating nilagay na tubig. At ilagay na nga rin po natin yung ating hiniwa-hiwang carrots at saka po ay repolyo. Pinahuli po talaga natin yung gulay para po talaga'y half cook laang at medyo malutong-lutong pagkakinain. At yun, paluto na nga ang ating meriendang pansit habhab. At gayon laang po man din kadali magluto ng pansit habhab. At hindi na nga po natin kailangan na makamaraming lahok. At ayan nga po, dahil luto na yan ay atin na pong ahunin yan ng mahabhab na. Para nga po hindi na ako maghugas ng pinggan ay nako ay katamaran talaga ay ilagay na lang po natin din sa dahon ng saging. Dahil nga po ay ari naman ay ahabhabin natin ay wag na natin alagay sa pinggan. Ay ayos na po siguro ari, hindi na kami nari akulangin. At kaya nga po ari ay tinawag na pansit habhab ay ari po ay pag inakain ay inalagay din sa dahon na kapiraso. Ari nga po ang nagapasarap din abudburan mo ng makamaraming suka. Ang sabi nga po ng aking pamangkin, siya daw po ay magamit ng tinidor. Ay ang sabi ko naman, kaya nga yan ay habhab, ay yan ay ahabhabin mo. Ay nako ay pagkakalat nga ning kumain, palibasay lagi na lang spaghetti ang inakain. Ay nga ni at panay ang tibhaw, abay nagustuhan ang aking nilutong pansit habhab. Ay hindi rin po talaga ako nasasarapan pagka ang pansit habhab ay atinidorin mo at hindi ahabhabin sa dahon ng saging. At ang nagapasarap din po talaga din ay yung siling maanghang na pag binudburan mo ay talaga naman pong makamasarap nga ni. Ayan, ang paghabhab man din nila ay oh, mga ka-frenzy, hanggang sa susunod na video. Thank you for watching!